Hi!
Yan guys, dito kami sa kwan, sa
Dinadiawan Beach.
Ali kwan na, pauwi na kami pero kwan, dumaan pa kami dito. Yun yung mga kasama namin.
Oh my God, ang ganda. O, paano kasi natatakot naman kayo maligo?
Lakas ng alon. Eh?
Ay, ang ganda mo, sir.
Diyan na naman oh. Picture picture muna bago uwi. Ganda ng alon guys oh.